Hello guys, ako pala si Baby Kate.
Wow. Wow, wow, wow.
So ito, kwento ko lang. Pakita ko lang ang ginagawa sa akin ng mami ko. Hinihilot ako kahit na hindi naman ako pilay. Ayan, kung anong ginagawa niya. Binidyo pa niya talaga, eh, no? Ayan o, hilot. Hilot ka lang naman kung pagod masakit yung likod ko. Sinadapa pa ako eh. Ayan, hulma, hinulma. Hilma, ano ba ako? Clay? Ayan, himas na naman, pinapa-burp. Tapos po nag-burp ako, sasabihin, burp, dede, burp, dede. Ikaw kaya, pag ginutom ka ulit, di ka ba kakain? Inis na inis na ako niyan. Kasi, ah, himas ng himas eh.
Tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Kita mo.
Pinakita pa yung mukha ko, tinatago ko na nga yung ilong ko malapad. Ay, nako talaga. Ayan, pababurp na naman. Ay, nako talaga. Walang katapos ang paburp. Pero pag nagdede ako, sabi, burp, dede, burp, dede.
Oh, yun.
Oh, oh, yan na, nag-burp na ako niyan.
Na. Bird na ang batang are.
Oh, tapos nag-cellphone pa. Ayan. Inis na inis na ako dyan eh.
Na yan.
Pwede lang talaga magsalita eh. Yan, hingi ako na ako dyan. Hindi ko na matiis. Oh, tapos binota ko. Nakita ko sa camera. Eh, anong gagawin ko dyan? Yan, ganun, ganun ako. Akala mo na, sus talaga yung mom ko. Ayan na, ayan na. Ayan na yung sus, hirap na hirap siya dyan talaga.
Whoops, yeah.
Naku, gulat na gulat ako. Hindi ko alam, baka mahulog ko eh. Ang hirap yan, ganyan ako. Tapos pag, nag- ano ako, naglabas ako ng gatas. Naku, dede ulit. Tapos magre-reklamo. Hindi ko ano ang sinasabi dyan, ano. Kung ano yung sinasabi, hindi na yung mukha niya. Eh, inis na talaga ako kung pwede yung sampalin tong mami ko eh. Sinampal ko na talaga to. Hmm, inis na ako niyan eh.
Marunong na. Marunong na.
Nga pag ako, oh, so sinalman na naman ako.
Marunong na ang batang yan.
Ay nako, ang pagiging baby nga naman. O, tas kunwari, hihilutin ako. Yan, exercise daw. Pero alam niyo, sa totoo lang, pinanggigigilan ako niyan. O, tas tinaas na naman ako. Walang katapusan. Taas ng taas. Kala mo naman eh, pera ba? Magkakapera ba tayo dyan? Hmm. Nainis na ako niyan, Niyo. Oh. Kuha niyo naman ako. Pwede rin sampalin talaga eh. Hindi lang umabot eh, maiksi. Maiksi yung braso ko.
Mag-live tayo sa Facebook.
Ay, nako. Oh, hi.